Kung naghahanap ka ng mga matatag na negosyo na walang lugi, sasabihin ko sa iyo na walang ganun. Lahat ng negosyo, maliit man o malaki, ay may risk pa rin. Or kahit nga matatag na negosyo na ay pwede pa din malugi pag nagkamali ka sa desisyon mo. Pero merong mga negosyo na pwede mong simulan na mataas ang success rate. Dahil na din sa ang mga negosyong ito ay mataas ang demand at mga pangunahing kailangan ng mga tao. Nandito ang top 5 na mga negosyo na mataas ang success rate. Kaya naman kung meron kang natatabi na pera sa bangko, ay pwede mong i-consider itong mga negosyo na to. Pero bago tayo magsimula ay pwede pakihit naman ng like button and subscribe ka na din sa aking YouTube channel para palagi kang updated kapag may bago akong video about financial literacy and self-development. So without further ado, let's go! Number 1. Laundry business. Ang laundry business ang isa sa may pinakamababang failure rate ayon sa pag-aaral. Dahil na rin siguro sa kailangan talaga ng mga tao na linisin o labahan ang mga damit nila. Kung ilalagay mo ang laundry business mo sa mataong lugar o yung mga always busy na lugar, malamang talaga na mas mapabilis ang paglago ng business mo. Marami kasi sa atin ang gusto ng convenience o yung mga ayaw na maglaba o di kaya naman ay wala ng oras para gawin ito. Gaya ng mga tao na busy sa trabaho or yung may mga anak na inaalagaan. Kaya ang una agad nilang naiisip ay magpa-laundry na lang. Pero hindi ibig sabihin ay wala na itong risk. Lahat ng negosyo, gaya nga ng sabi ko, ay may kaakibat na risk. Kaya may mga bagay ka na dapat i-consider muna bago magtayo nito. Ang una mong tatanungin ay kung sapat ba ang puhunan mo. Ang laundry business ay nangangailangan ng malaking puhunan, more or less 1 milyon ang initial capital mo dito ayon sa kakilala ko na nagtayo ng ganitong negosyo. Hindi kasi mura ang mga equipment ng laundry business, pati na ang renovations at installation ng mga gamit. Idagdag mo pa ang gastos sa mga business papers mo, kaya malaki talaga ang magiging capital sa negosyong ito. Pangalawa ay ang location. Kung nasa tagong lugar mo ilalagay ang business mo, ay mag-isip-isip ka muna. Dapat ay accessible ito sa mga customers mo, visible o yung madaling makita ng mga tao, may katabing establishments, o di kaya naman ay nasa loob ng isang community gaya ng subdivisions, condominium, o nasa mismong bayan ka.
Pangatlo naman ay ang competitions. Dapat dun sa location na pagtatayuan mo ay may mas mataas na demand kaysa supply. Kung nasa subdivision ka at 10 naman ang laundry shop dun, dapat mag-survey ka muna. Alamin mo kung mas madami pa din ba ang customers na nagpapalaba sa mga laundry shop na yon. Hindi na kasi bago sa Pilipino ang gaya-gaya style, kaya tumataas masyado ang supply kaysa sa demand. Kaya kung pasok sa iyo ang mga criteria na yan, ay pwede mo tong simulan. Number 2, grocery store. Alam naman natin na hindi mabubuhay ang tao kapag walang pagkain. Kaya ang grocery store or mini-mart ang masasabi nating hindi mawawala sa uso. Kahit mag-pandemic man, magbubukas at magbubukas pa din yan. Kahit pa tumaas ang mga bilihin, ay bibilhin pa din yan ng mga tao. Pero kahit mababa ang chance ng pagkalugi dito, ay may risk pa din ito kapag nagkamali ka sa pagmamanage ng iyong negosyo. Dapat ay nasa mataong lugar din ito, gaya ng palengke or malapit sa establishments kung saan andun palagi ang mga tao. Pwede ka naman mag-start lang muna sa mababang kapital. Kumbaga, start small sabi nga nila, at eventually kapag nakikita mo gumaganda na ang takbo nito, ay mag-scale up ka na. Unti-unti ay mag-hire ka na ng tao na magtitinda at mag-aayos ng produkto mo. Pero bago ka magdagdag ng expenses mo, ay make sure na kurot lang ito sa kita mo para hindi ka malugi. Mainam din na may basic knowledge ka sa accounting. Hindi naman kailangan expert ka sa mga ganyang bagay, ang kailangan lang ay willing kang pag-aralan na ito, lalo na kapag may negosyo ka na. Kaya naman kasi nalulugi ang iba ay dahil na rin sa kawalan ng kaalaman sa pagnenegosyo. Ang akala nila na kapag nagnegosyo ka na ay aasenso ka na kaagad. Hindi nila ina-anticipate ang mga problema na pwede nilang kaharapin. Yung iba ay nagiging kampante kaagad kahit bago pa lang sila. Andyan yung kukuha na agad ng maraming tao kahit di pa naman kailangan. Iiwan o ipagkakatiwala agad ang tindahan nila sa mga tao nila kahit wala pa naman silang tamang sistema. Pwede mo naman gawin lahat yun kung alam mo na matatag at kumikita na ang business mo at hindi kapag nagsisimula ka pa lamang. Number 3, healthcare business. Ang mga negosyo about sa kalusugan ay kailanman hindi mawawala. Ang pagkakasakit at pagkakaroon ng maintenance habang tumatanda ay hindi na bago sa atin dahil na din sa lifestyle at mga kinakain natin. Kaya naman ang negosyong healthcare gaya ng pharmacy ay isa sa may pinakamataas na success rate.
Kung wala ka pang kaalaman tungkol dito, ngunit nais mo namang magsimula, ay pwede ka naman mag-franchise katulad ng TGP, Generika at iba pa. Sa franchising kasi ay bukod sa binili mo ang rights ng paggamit ng kanilang pangalan, ay kasama na din dito ang sistema at suporte nila sa pagsasimula mo. Hindi ka na mag-start from scratch, susundan mo na lang ang proven and tested system nila. Pero tatandaan mo na sa'yo pa din nakadepende ang success mo. So kung paano mo i-handle ang negosyo mo. Hindi pwede na pabara-bara ka lang sa desisyon mo, lalo na kung gusto mong mag-succeed. Ang maipapayo ko lang ay huwag kang matatakot sumubok. Lahat naman kasi ay mahirap sa simula. Pero darating din yung time na magiging madali na to sa'yo. Ang kailangan lang ay simulan mo. Number 4, food stall business. Nagtataka ka ba kung bakit madalas ay nakakakita ka ng pinipilahang tusok-tusok na pagkain sa kalye? Hindi to dahil lang sa masarap ang kanilang tinitinda, kundi dahil sa mahilig din talaga ang mga Pilipino sa mabilisang pagkain. Napaka-convenient nga naman na habang nag-aabang ka ng sasakyan pa uwi, makapagmerenda ka na sa halagang 20 pesos. May napanood nga akong kwento dati na yumaman lang dahil sa siomai. Nakakaaliw mang isipin pero madaming ganong kwento. Nagsimula lang siya sa 3,000 pesos na puhunan at gumawa ng ilang pack na siomai at yun ang kanyang ibinenta. Pagkatapos ay nireinvest niya yon para makagawa ng mas madami. Hanggang sa nagkaroon na siya ng food stall at hanggang sa dumami ng dumami ang stall niya. Hindi mo naman talaga kailangan ng malaking kapital para magsimula. 10 to 30K ay pwede na para mag-start ng maliit na negosyo. Ang food stall business ay talagang patok sa mga Pilipino. Basta tama ang paglalagyan mo at make sure na may kakaiba sa produkto mo o may twist na hahanap-hanapin at babalik-balikan ng customers mo. Number 5, rental business. Ang rental business ang isa na siguro sa pinaka-profitable na pwede mong gawing negosyo. Maraming bagay ang pwede mong parentahan, depende kung ano ba ang demand ng mga tao sa lugar mo. Halimbawa na lang kapag malapit ka sa isang beach na pinupuntahan ng mga tao, pwede ka magparenta ng mga gamit pang water sports o di kaya naman ay mga tent na pwede nila tulugan. Kung may sasakyan ka naman ay pwede ka mag-start ng rent-a-car business at kapag kumikita ka na ay unti-unti ka na magdagdag ng sasakyan para mas dumami ang unit na pinaparentahan mo. Sa totoo lang, endless ang idea sa business. Ikaw na lang ang mag-iisip kung ano ba ang mas babagay sa'yo. Sa pagninegosyo, hindi mo naman kailangan mag-start agad sa malaki. Pwede mo to simulan sa maliit lang na kapital. Ang kailangan mo lang talaga ay tamang mindset, kaalaman, strategy at dedikasyon sa iyong negosyo.
Palagi mo lang iisipin na magtatagumpay ka sa mga ginagawa mo at kung nahihirapan ka man ngayon, kasama yan sa proseso ng tagumpay. Hindi ka makakaahon sa hirap na nararanasan mo kung hindi ka gagawa ng aksyon para mabago ito. Recap. Number 1, laundry business. Number 2, grocery store. Number 3, healthcare business. Number 4, food stall business. At number 5, rental business. At kung nagustuhan mo ang video na to, pakiclick naman ng like button, comment, and subscribe ka na din para updated ka sa bagong i-upload kong videos. Maraming salamat sa panonood.